Hoy, pwede ba? Bilis-bilisan mo yung pagkilos mo. Para kang bakla ah. Kanina ka pa dyan.
Sir, okay naman po yata yung tinatrabaho ko ha. Mabilis naman po.
Mabilis? Eh bakit hanggang ngayon? Nandyan ka pa rin. Tsaka sino ba naman tanga maglilinis ng unan?
Eh sir, kasi medyo may libag po eh.
Hoy, simula nung dumating ka, tsaka lang nagkalibag yan. Alam mo, di ka talaga dito nababagay magtrabaho eh. Alam mo kung saan ka nababagay? Doon, sa Sipsip, Poso Negro. Kasi mukha ka naman tumul eh.
Sir, parang grabe naman po yata kayo sa akin.
Grabe! Kung di mo kaya, mag-resign ka na lang. Umalis ka na lang.
Sir, wag naman po ganun. Wala po akong tutuluyan na iba. Dito lang po.
Ako, J-Boy. Ganyan talaga mga tao walang pinag-aralan eh. Kahit trabaho ng babae, ginagawa niya. Alam mo, marami nang trabaho dyan sa labas eh. Dapat doon ka na nag-apply. Hindi naman kaya yung trabaho ng babae.
Sir, sa pagkakaalam ko lang po ha, parang wala namang masama sa paggawa sa akin ng paglilinis ng bahay, saka pagluluto. Tao lang din naman po ako katulad na ibang babae dyan. Saka hindi naman po nagmamatter siguro yon na ginagawa ko yung mga gawaing pambabae.
Alam mo, talagang sumasagot ka pa. Kami ang amo mo. Kami ang nagpapasahod sa'yo. Naintindihan mo?
Opo, sir.
Sige na! Gawin mo yung trabaho mo dun. Maghanap ka ng ibang kaya mong gawin.
O kaya doon ka sa CR. Bilisan mo!
Lalampa-lampa. Bakla naman.
Tama lang yun. Itsura pa lang eh. Yung bakla tsaka tingin ko type ka nun.
Malabo. Baka ikaw yung type.
Ayusin mo ang pananalita mo. Ano man. Ayun na, kumain na muna tayo doon. Si Kuya Francis eh. Ayaw ayusin yung pananalita eh. Hirap na hirap na akong intindihin siya eh.
Ang hirap naman ito.
Hi, Eden.
Ay, Ivor!
Ano ginagawa mo?
Ah, gumagawa kasi ako ng report kaso nahihirapan ako, hindi ko maintindihan eh. Eh, kailangan pa naman namin tong i-present this coming Monday. So, di ko alam kung matatapos ko to.
Kailangan ba ng tulong? Kasi, napag-aralan namin yan dati eh, bago ako mag-stop sa college.
Talaga ba?
Oo.
Eh, kung gano'n naman, sige. Baka talagang ikaw lang yung sagot para sa problema ito.
Okay, so, ganito kasi yan. Itatranspose mo yung number doon sa kabila. Saka mo siya i-compute. Pag nagawa mo na yon, kunin mo yung sum, Tapos, gamitin mo yung formula. Pag nagamit mo na yung formula,
Mm-hmm.
yun na yung sagot mo.
Eh, kaya naman pala. Mali pala yung formula na ginamit ko. So, ayan. Okay na.
Di ba madali lang?
Kaya mo eh. Kulang pala. Salamat ha. Nako, siguro sa'yo na ako magpapaturo kapag nahihirapan ako sa ibang reports.
Ano ka ba? Nandito lang naman ako sa inyo eh. Saka wala naman akong ginagawang iba. Oo naman, Eden. Ikaw pa ba? Hindi kita tutulungan. Eh, parang close na tayo eh, di ba?
Eh, close naman talaga tayo. Mga kapatid ko lang talaga yung mga kupal.
Hayaan mo na sila. Basta ikaw, tutulungan kita kahit ano pang kailangan mo dito sa bahay. Schoolworks yan, bahay, gawaing bahay, <laughs> kahit ano.
So sige, tapusin ko na tong reports. Pwede ka na magpahinga.
Sigurado ka ba?
Oo naman, salamat ulit.
Hoy! Mukhang napapadala sa atin yung pagdikit mo sa kapatid namin ah.
Ah, eh sir, tinutulungan ko lang naman po si Eden sa project niya.
Eh ano bang alam mo dyan? Hindi mo yan trabaho eh.
Eh sir, nagmamabuting loob lang naman po ako kay Eden dito kasi kanina pa po siya nahihirapan eh.
Eh bakit? Pwede naman kami ang tumulong sa kanya. Tsaka ang dami pong trabaho dun ah.
Kuya, pwede ba tama na? Totoo yung sinabi niya. Tinulungan niya lang ako. Masyadong madumi yung mga utak niyo.
Hoy Eden! Pwede ba? Huwag mo kami sinasagot sa harap niya. Para kalimutan mo. Kami ang nagpapaaral sa'yo.
Eh bakit? Pinapahiya niyo rin yung tao?
So anong gusto mo? Ha? Hayaan ka na lang namin? Na dumingit dito?
Pwede ba tumahimik na kayo? Wala naman kayo naitulong.
Tsaka isa pa, teka lang ah. Yung mga gamit namin nawawala. At ikaw lang naglinis nun, di ba?
Sir, nilinis ko lang po yung mga gamit niyo doon. Wala po akong kinukuha doon.
Huwag ka nang magkaila. Alam namin na ikaw lang magnanakaw dito.
Teka lang, wala naman kayong pruweba. Baka na-misplace niyo lang.
Huwag ka nang sumagot ha. At ikaw, pwede ka nang umalis.
Ay,
Or gusto mo papulis ka pa namin?
Sir, huwag po. Promise, wala po talaga akong kinukuha sa gamit niyo.
Huwag ka nang magdahilan. Umalis ka na lang!
Kuya, ano ba?
Hoy, Eden. Itong tatandaan mo ha. Kapag nalaman namin nakipag-usap ka pa doon, pati ikaw mananagot. Naintindihan mo? Tara na, J-Boy.
Ah, magandang araw po, sir.
Good morning.
Mag-a-apply po sana ako sa restaurant niyo po. Ito po yung resume ko.
So ikaw pala yung sinasabing aplikante.
Base dito sa CV mo, hindi ka nakapagtapos ng kolehiyo?
Sir, hindi po eh, kasi mahirap lang po yung pamilya ko. Tapos, kailangan ko po magtrabaho agad para sa mga kapatid ko kaya hindi ko po natapos yung kolehiyo ko.
Sige. Tatanggapin kita, pero bilang isang waiter. Ayos lang ba sa'yo yun?
Opo sir, promise ko sa'yo, masipag ako, kaya ko matutunan yung mga ituturo nyo sa akin.
Ayos yan. Kasi yan yung hinahanap ko dito sa restaurant ko. Yung masipag, tsaka lalong-lalo na. Maganda yung pakikitungo sa mga customer. Kung gusto ko, gawin mo yung mga trabaho mo, tsaka ayusin mo yung customer service mo. Yun lang. Tsaka magkakasundo tayo.
Opo sir, promise, bigay ko yung 101% ko sa inyo.
Okay, sige. Forward mo tong papers mo dun sa HR natin and then mag-report ka sa akin pagbalik pag kung ano yung requirements na ipapasa mo.
Sige po sir, thank you po talaga.
Ivor, kumusta na yung mga sales natin ngayon this month?
Naku Jay, napakaganda ng sales natin this month. Saka sa tingin ko, kailangan pa nating mag-expand pa dahil sigurado ako, mas magiging successful pa yun dito.
Kaya nga, eh, naisipan ko rin yan, pero sana may makuha tayo na bigating kliyente.
Well, asahan mo ako, alam mo naman ako, kaya kong gawa ng paraan yan. Ay, nga pala, tatawagan ko yung potential business partner natin. Okay lang ba ikaw muna dito?
Sure, sure.
Sure. Sige. Thank you ah.
Pasok kayo. So, alam niyo na, di ba, kung bakit tayo nandito?
Sige na, kuya. Sabihin mo na kung bakit tayo nandito.
Kaya pala, Eden, kaya ka namin dinala dito para ipakilala yung lalaki na karapat dapat sa'yo.
Teka nga lang, hindi ko maintindihan. Anong ibig niyong sabihin?
Pwede ba? Huwag ka na lang kumontra. Para sa'yo naman to, Eden. Para sa future mo.
Para sa akin o para sa inyo? Kayo nagdidesisyon kung ano yung gusto ko sa buhay?
Para sa atin lahat. Kasi magiging ka-business partner namin yun eh. Di lalo tayong yayaman, di ba?
Ayun, lumabas din yung totoong dahilan.
Pinapakita nyo lang na mga makasarili kayo.
Alam mo, dapat nga, pasalamat ka pa sa amin. Dahil sinisiguro namin yung magiging future mo. Maging maayos yung buhay mo.
Hindi ko pa nga nakikita yung lalaking yun. Hindi ko pa yun mahal. Ano, instant? Ang galing nyo!
Pwede ba? Tumahimik ka na. Kahit anong gawin mo, kami pa rin susunod. Naintindihan mo?
Eden?
Ivor! Ivor! Ano pala yan?
Hoy! Ang kapal naman ng mukha mo ah!
Kaya pala dati, dikit na dikit ka sa kapatid namin. Dahil may binabalak ka.
Dahil ano?
Hoy! Hindi makapal ang mukha ko, no? Saka nandito kayo sa restaurant ko.
Hoy! Nagpapatawa ka ba?
Alam mo, oy, kung maloloko mo yung kapatid namin, pwes kami hindi. Paano ka ba nagka-restaurant? Wala kang tinapos eh.
Tsaka isa pa! Di ba tagalinis ka lang namin ng CR namin dati?
Oh, sir.
Anong kailangan mo?
Magandang araw po. Meron po sana akong business proposal para sa inyo. Gusto niyo po ba tingnan?
Sure, okay na. Hmm. Impressive.
Opo, sir. Balak ko sana mag-expand tayo dito sa POTG restaurant sa iba pang branches. Kasi promising yung mga location na napili ko. Saka may naka-line up na din po ako na business partners.
Alam mo, Ivor, maganda yung idea mo. Sige, gusto ko yan. And also, kaya kita pinatawag dito kasi gusto kitang i-promote bilang manager ng restaurant natin.
Talaga po, sir? Sir, napakalaking bagay po nito para sa akin.
Alam mo, Ivor, deserve mo naman yan eh. Kasi nakitaan din kita ng potensyal. Lalong-lalo na, simula nung dumating ka dito sa restaurant ko. Kasi sobrang ganda ng reviews ng restaurant natin ngayon. Lalong-lalo na, sobrang galing mo sa pakikipag-usap sa mga customer natin. Yung customer service mo. Kaya kung ano man yung position mo ngayon, deserve na deserve mo yan.
Eh, sir, mahal lang naman ako sa inyo. Minentor niyo din ako eh.
Tsaka balang araw, magiging kasosyo din kita sa negosyo. Basta galingan mo lang ha.
<laughs> Sige, sir, aasahan ko yun, ha.
Sige na, muna ka na.
Po, thank you po.
Oo, lahat ng sinasabi niyo totoo. Pero ako, alam niyo yung pagkakaiba ko sa inyo? Masipag ako. Eh kayo, mga batugan na makasarili. Kala niyo ang gagaling niyo? Bakit? Dahil may pera kayo? At ako wala. Pwes, mapaglaro talaga yung tadhana. Kasi ngayon, alam ko lang sa sarili ko na mas mayaman pa ako sa inyo.
Teka lang. Sino man pinagmamalaki mo dito? Ha? Baka mamaya nagpapanggap ka lang eh. Para makuha mo yung loob ng kapatid ko.
Tumahimik ka na nga. Bakit? Hindi pa ba ito sapat na ebidensya para sabihin mayaman na siya kaysa sa'yo? O kaysa sa atin? Pero sa totoo lang, matagal na kami nagmamahalan ni Ivor. Kaso nga lang, nang dahil sa inyo, nawalan kami ng komunikasyon. Pero ngayon, hindi ko na palalagpasin yung pagkakataon. Sasama na ako sa kanya.
Ang dami-dami na lalaki sa mundo! Sa bakla ka pa talaga nagkagusto!
Tumahimik ka! Hindi siya bakla!
Ano? Tamboy? Kapal na ang mukha mo yun. Alam mo, malaki yung pagkakamali natin eh. Nagpasok tayo ng ahas.
Uy, kung sa tingin mo matatanggap ka namin para sa kapatid namin, nagkakamali ka.
At nagkakamali din kayo kung manghihingi ako ng pabor sa inyo. Alam niyo, panira kayo ng business eh, no? Mga malas! Lumayas nga kayo sa restaurant ko. Kung hindi, papatawag pa ako ng pulis.
Di kami alis dito hanggat di namin kasama yung kapatid namin.
Hindi!
Hindi ako sasama sa inyo. Kahit anong gawin niyo. At kung meron mga ahas dito, kayo yun! Kasi nirereto niyo ako sa taong hindi ko kilala at hindi mahal.
Hoy, tumigil ka na ha! Wala kang utang na loob! Pagkatapos na namin pag-aralin, ano? Gagantuin mo lang kami?
Hindi ko naman tinatanggi na may utang na loob ako sa inyo dahil pinag-aral niyo ko. Pero hindi habang buhay, hawak niyo yung buhay ko, pati yung desisyon ko.
Okay, sige. Piliin mo yung lalaking yan.
Lalaki ba? Baka naman bakla.
Pes, bahala ka sa buhay mo. At itong tatandaan mo ha, kahit kailan, hindi kami nagkulang sa'yo. Tara na, J-Boy.
Eden, pabayaan mo na yung mga kupal mo, kuya. Wala na makakapigil sa atin ngayon, Eden.
Pinapangako ko rin, hindi na tayo magkakahiwalay.
Kwento natin to, sabay tayong tumawa. Sa KisMet Films, lahat ay tama. Kwento natin to kahit.